Hindi ko kayo tatantanan at hindi ko kayo titigilan dito hanggat may hininga ako. Hanggat ako'y nabubuhay, putang ina kayo. Hinding hindi ko kayo tatantanan at hinding hindi ko kayo tatantanan. Putang ina kayo. Aaraw-arawin ko kayo dito, mamamayain ko kayo dito, putang ina nyo. Lalong-lalo ka na, ikaw Pulong, bukas ka lang. Iba-vlog kita bukas, ikaw Pulong, ha? Ha? Tang ina kayo. Ha? Ang galing nyo magsalita. Inaapi. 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 Inaapi? Ha? Inaapi? Binubugbog? Binubugbog? Binubugbog si Sara? Inaapi si Sara? Putang ina mo. Alam mo, Rodrigo Duterte, nagigigil ako sa sinasabi mo na inaapi si Sara Duterte. Parang nakakaloko ka.